Magandang araw po mga kamagsasaka. Nasa tabi po ako ngayon ng aking mga tanim na okra sa mga bote po ng uh, mineral water. Nasa twenty days na po ngayon ito mula ng aking uh, may tanim. Ano, direct planting po ang aking uh, pamamaraan ng pagtatanim dito. Ngayon po ay uh, one, two, three, four, five, six, seven. Mga seven na po yung kanyang uh, mga daon. At by this time ay uh, dapat po i-top pruning po ninyo. Ano? Ang purpose po ng top pruning para magkaroon ng uh, maraming sanga, no? Upang magkaroon din maraming bunga yung ating mga tanim na okra. So hali po kayo, samahan niyo po ako. Itatop pruning natin ating mga tanim na okra. So ito po, no? Uh, simple-simple lang po ang pagtatop pruning, no? Tanggalin niyo lang po, kunin niyo po sa inyong kamay, kunin niyo po yung mismong, uh, ayan, kunin niyo po yung mismong uh, uh, ibabaw na bahagi, yung talbos niya, yung pinakatalbos niya. Tapos mga ilang araw lang po yan, magkakaroon ng uh, uh, maraming uh, sangayan, no? Uh, sa sangang yon, doon po yan na uh, magbubunga. So yan po ang ating uh, mga ta- nata pruning, oh. Yan. Ito naman. Iyon. Uh, so simple-simple lang po, no? Ito. Yan. Iyon. Tapos itong kabila. Iyon. So makikita po natin, dapat yung mismong uh, yan. Ayan, oh. Kita niyo po ang ating uh, uh, nata pruning. So ito po, no? Yan, mga ilang araw lang po ngayon yan, magkakaroon po yan ng panibagong sanga, no? Tapos uh, titiling the soil po natin, maglagay tayo ng dagdag na lupa, dagdag na vermicast, nang sa ganon ay uh, mas magiging matatag po sila, lumaban po sila sa uh, panahon, sikat ng araw, kahit na umulan, ay hindi po sila matutumba. Ganun lang po kasimple at kadali ang uh, pagtatap pruning ng ating mga tanim na okra para magkaroon ng maraming sanga at bunga. Maraming maraming salamat po. Stay safe, happy farming and God bless.